Hi, si Manang Helen eh. Mahal po sila. Ah, bagong hiler.
Hmm. Ah, ang classmate.
Ah. Si Kwani. Dito boy.
Boleh lah.
Antipas, anak ni Kwani, anak ni Spurs Kasing tatay. Kasi wala kailan na ah. Langgod ba ning ulitaw? Kay gikapoy masroy, way kapuli. Bitaw patiwas na lang trabaho ron. Sa kasakong simento, napay kabitang rolling doorknob. O lock sa kuan C R. Sari-sari ka mong pamahaw oh. Bulanghoy nga alagkitan ko ng uban. Diya nay atay sa wakwak ilang sudan, nay sinugba, nay inan-unan.
Wa nakaabot sa milyo.
Hello, morning morning. Mamahaw na ta. Naluto na ang dinaag nga bulanghoy diara. Diya, klase-klaseng sudan, day inunan, uh, day sinugba, day pang abrigana, kapayas, ug ang rice. Una man sila nangaon, ako mamad ko'y kuan. Tagaligpit man di may uwahi. Kaan sa ako di ay kamustamos, kamustamos mong tanan. Ang maninay ron nagbiyahe na, na naron sa asa kasi ron matdog na siguro. Malon tagmabot tong ilang puso. Ay, luoy ba pag ilang biyahe. Abrigana sa ako kapayas. Mauta, mampili sa taghap. Vilma Makabalo, morning. Hmm, kami kapayas uy. Ma'am Yuning Ayop. Hmm. Abrigana. Kapayas.
Patiwas dahil kurus pinisin sa gawas. Kaya na may pila ka sakong semento. Kapag giabot og bugahi. Nangyamar sa ko ang helper kay wa man. Kapoy ma'am. Kunik ko laing helper. Or tawag. Pa. Pa man ni. Ano sulod ay. Turo. Kulbaan ko tanin dapin tag karsada. Ganas. Kuban ko gabi kita ko kuan, kita ko sa mga mga nga disgrasya bitaw. Sig karsada ilang bay. Kung magamping sa biyahe ta. Hmm. Patuwas na hag pinising kay sud daw mulayas na pud bitaw mugay ang hmm to. Precious ka, nanawag mas precious.
Five minutes later.
Sino nga anak nagimong kanding ter? Hala na pa man, wa na na kina na may inundan ning gawas nay.
Ning kaon ning kaon na ay sa pamangkan na nang inundan.
Karon di na.
Iro lino.
Manda. Huk tinas manda. Na.
Five minutes later.
Hello, hello. Good morning. Maayong morning sa tibok kalibutan. Hello, Philippines. Uwan ang kabuntagon karon. Salamat Lord. Salamat pod nga nakamata pa tarong buntaga. Salamat sa Ginoo. Sa gasas kinabuhi matag adlaw nga makahanggab matag preskong hangin. Kita patag lirat pagkatag mata. Thank you Lord, lirat og mata. Bitaw. Good morning mong tanan. Kamusta? Kamusta ko inyong tanan? Taod na po kung wala ko ka focus sa ahang mga storya-storya, storya-storya. Mga musta dito ko sa mga karon na yung tiglili isang payag. Ma'am Pilisa Taghap, morning. Ma'am Yuning Ayop, good morning. Ma'am Cherry Ulrich, kamusta naman ka ma'am? Ano sa pagka ulit Pinas? Ug diha ni Vilma Makabalo, good morning. Tanan-tanan, good morning tibok kalibutan. Ag amo lari gauwan ha.
Alas sitis buntag ngit-ngit raman sud tapos gawas kay brown out man gud ngit. Tapos dakos opisinang tatay. Tatay kay di man nakagawas og sadyo kay uwan man mo nang ako sa pinipuli. Na bilang duyan-duyan. Kamusta namong tanan? Tubag na nang nay nangutana. Ari ko ari ra ko motubag sa kuan sa ang payag. Tubag ko sang payag ko motubag. Sana all na payag sang payag katong tigli sang payag nga nay si pangutana sa katong mga suhito nga sa payag ng tiglantaw kibaw na na sila. Naibago siguro na sila si pangutana. Sige nga Manang Helen, imo ikaw lagi, ikaw Manang Helen lagi, wali ka kauban-uban og kuzog-kuzog kuno sa mga igsuon ko Cebu. Sila kuno sa Flordelisa, sila kuno Mama Alitz, Mama Julie. Nagsikulong ngadtog Cebu. Ako ra jud kunoy, ako ra jud kunoy wa ka tamak og Cebu. Unsa lagi pa ngadtog Cebu? Nga wa man tay mamiso. Madto man na sila kay na may mamiso, parang balik-balik lag Cebu ako yung taon ug na ko'y mamiso makitaan tama rin taos ang mga apo. Nakibawan siguro pud mo kanang nagsubaybay nga nag naghinahinay ko repair repair dari nga hang payag kay aron matiop-tiop. Nga wa jud koy tayo magsuri-suri Cebu. Wa jud koy panahon nga mga tug Cebu kay kanang kana pitos og panginabuhi nang singat og Cebu madto laman og naay libre kay makauban ta. Wa man pa'y nang libre. Pero ato kabalaka, madam, o kinsa man kang madama ka sige pangutana wa kuno ko katamak og Cebu. Nay panahon ra nga makangadto gyapon kog Cebu. Ug pakabuhian tas Ginoo. Salamat lamang po sa imong sige pangutana. Kapoy man gud mag-type-type ug atutubag sa P M P M ani ra ko mo istorya sa ang payag. Silang nagsuri-suri Cebu mga o, mga kuha naman na sila. Mga much money man mao nang sila ray tigbalik-balik Cebu. Ug mingon nga luoy kuno ko kay wa kuno ko kasuri-suroy. Tiaw. Ug wa kasuri-suroy. Kanidehang pag kanidehang pag suri-suroy na ni mga tug Cortes, mga tug Tagbilaran, mga tug San Isidro, karon mga tunapod koron og Garcia, magka ko sang apo. Okay na gyapon na naho ang suri-suroy, ah, ah, ra. Solo-solo di ko mingon nga na may giingnan na jud ko niya nga luoy kuno, luoy ka man ang Helen, ikaw ra jiwa ka to kuno ko kasakay og barko. Tiaw. Sana all. Sakay gihapon. Salamat po sa imong pag istorya. Makasakay ra gihapon ko, madam. Ayaw ka balaka, makita ra kag mosakay kog barko.
Salamat po sa imong pahinumdum. Nalipay jud po ko nga ning P M ka na nga nga na imong istorya. Tinuod bitaw ma'am, wa jud ko kasuroy-suroy Cebu pero okay na pod na ha. Ano na kog libod-libod sa kuan, Alicia. <laughs> Bitaw. Good morning di diha. Pawas ako sang isang istorya na ha, nga looy kuno ko. Ang luoy gani kanang taong luoy kana jung grabe na jung kaluoy kanang kamang manay luoy. Third ay hang ipada nga langutmon sa Manila nag bla nagbidyo na sa upaw ginamos saging og bulanghoy tundan og
Five minutes later.
Hagna na ko, nakasag na padung ko Garcia, hagna yun na ko sa sa mga ma-prepare ani sa tanan ng kabiluan na na may banani na may video McDo sa kabiluan ni sa nilang lugar na na din ang mga product na paganahan sa kalamay ng lugar. Manila pasaka na. At pas nila ko doon sa kanila niya diyan padung sa kuan. Ani Baskan doon pa dito sila doon ka baryo sa mo sa ilang lungsod sa pikas nga side mo na ag Roxas Park.
Ah, bukid pod. Lahi lang bukid kay highway lang kalsada sa mga bukid na paka simentado tanan naka simentado na panahon sa Davao. So sa una sa dapat ako ko kani simentado. Shout out dito pa sa Helenas kuan Garcia nag-video.
Ato ko post na na yung motor.
Ah, patod kong Naila mao ni Naila. Tugod mo ni Naila ilang bay sa Tabangan sa Kwadra Kabuan atbang sa Tipulong siguro na.
Five minutes later.
Kuya. Biyahe na pud mi.
Baklay taon mi, luilaman mi. Yeah. Ay may niya ba, wa may nang reply.
Five minutes later.
Hello, good morning. Dana po ko payag ni Herlin. Kay mao na may mga sugo sa sa kainahan. Sugos mga anak. Asa ko mapadpad. Karon gitukaran ko kabuhi. Naglay kahang kuto-kuto man ang, ang lugaw. Nilugaw na. Nilugaw pinalata. Kay naglain naghang kabuhi gabi ira ni. Unsa naman ning kay kabuhi naman. So yan kaagi lugaw sa gawa. Hmm. Kabuhi nagbiyahe-biyahe. Taw. Ngansa ta. Ngansa tag nilugaw. Tuog pag mga sakop.